Ako, mahirap yun mga peeps. Imagine, mag, marami siyang kachat. Tapos, lahat yun, mag-e-effort siya doon na walang ganun mga peeps ha. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Katie and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps is meron na naman tayong panibagong topic for today. For today's vlog is mga signs na hindi manloloko ang ka L D R mo. So, check it out!
A few moments later.
So, number one na sign na hindi manloloko ang ka L D R mo is regular na nakikipag-usap sa'yo. So, ganito yan mga peeps ha. Hindi mo siya nakikitaan ng, kumbaga, red flag. Wow, sana all hindi nakikitaan ng red flag, di ba? Regular yung pakikikap, pakikipag-usap niya sa'yo. Regular yung pakikipag-video call niya sa'yo. But, tandaan niyo pa din mga peeps ha, high-tech na din ngayon ang mga scammer kasi nakikipag-video call na din sila. Yung hindi na recorded mga peeps ha. As in, nakikipag-video call talaga. Yung may mga afam na ngayon na scammer na nakikipag-video call talaga sa babae and minsan pa nga umiiyak pa para lang tulungan mo. So, tandaan nyo mga peeps, ang pinaka-importante sa lahat, pinaka-importanteng bagay na tandaan nyo kapag may money involved dyan sa relasyon nyo, dyan sa ka L D R mo, kapag may money involved, automatic na scam yan. Kasi may mga viewer ako na, na ako pa yung masama, sinabihan ko na na-scammer yung kachat mo, aba, ako pa ang masama <laughs> mga peeps. Yun na, kapag na-scam kayo mga peeps ha, and sinabihan ko na kayo, then wala na talaga akong magagawa dun mga peeps. Doon na tayo sa number two. So sa number two naman, transparent siya sa mga detalye. Kung ano ba yung ibig sabihin mga peeps na transparent siya sa mga detalye. Lahat mga peeps, as in detailed. Detailed niyang sinasabi sa'yo. Detailed siyang nag-update sa'yo. Kung mga detalyado lahat ng mga sinasabi niya sa'yo mga peeps. So, isang sign yan na hindi siya manloloko. Number three, so may tiwala at binibigyan ka niya ng space. Kumbaga, hindi siya possessive mga peeps ha. Yung, kumbaga, hindi. Kasi may mga ibang afam na ayaw nila na lumalabas yung ka L D R nila. Ano, gusto nila ikulong sa bahay. May mga afam na ganun mga peeps ha, masyadong possessive. Yung mga ganun ha. Hindi naman ibig sabihin na, na hindi siya manloloko mga peeps ha. Kumbaga ayaw niya, kumbaga ayaw kanyang i-expose. So imagine, pag nagsama na kayong dalawa mga peeps ha, ikukulong ka lang niya sa bahay, sa bahay. So anong gagawin mo doon mga peeps? Nasa bahay ka lang twenty-four seven. So, sa opposite naman, kapag yung ka L D R mo is nire-respeto ka niya, binibigyan ka niya ng space, hindi ka niya hinihigpitan, so isang sign yan na hindi siya manloloko. Number four naman is nag-i-invest siya ng effort at oras sa'yo. So, hindi naman pwede na groupings kayo na pag-i-investan niya ng oras o groupings kayo na Na gagawa niya ng effort. Naku, mahirap yun mga peeps. Imagine, mag, marami siyang kachat. Tapos, lahat yun, mag-e-effort siya doon. Na walang ganun mga peeps ha. Kaya tandaan nyo lang, yung mga scammer is iba yon. Kasi copy-paste, copy-paste <laughs> lang yung mga sinisend nila. Tandaan nyo yan mga peeps. Number five. Number five, maraming na makaka-relate nito. Hindi siya nagtatago ng social media account niya. Lahat sinasabi niya sa iyo mga peeps. And minsan pa nga yung iba, yung mga <clears throat> girlfriend nila na Pinay is may access sila mismo sa social media ng AFAM. So, isang sign yan na hindi siya manloloko kapag wala siyang tinatago. Kumbaga, alam mo lahat mga pips, alam mo lahat ang tungkol sa kanya ha. Hindi kanya, hindi, wala siyang tinatago sa'yo. Alam mo lahat ng mga social media account niya. Doon na tayo sa number six. So, sa number six naman is nagbibigay siya ng reassurance. Nako, minsan lang to sa mga AFAM na mga pips ha. Minsan lang to yung sa AFAM talaga na in sobrang seryoso, sobrang love ka niya. Baga, he is really into you na talaga mga pips ha. Binibigyan ka niya ng reassurance. Kumbaga, feel safe ka. Feeling mo na safe ka, wala kang alalahanin, wala, hindi mo iniisip na baka mag-cheat siya. So, kapag na-feel mo to sa ka-L D R mo, meaning hindi siya manloloko. Number seven, binibigyan ka niya ng access sa buhay niya. Yung wala siyang tinatago mga pips, hindi niya tinatago ang tungkol sa buhay niya. Lahat sinasabi niya sa'yo, lahat sinishare niya sa'yo. At malaya ka ding nakakapagtanong ng kahit ano tungkol sa kanya mga pips. Kung kahit anong itanong mo sa kanya, sinasabi niya lahat sa'yo. Kasi may mga afam na masyadong uh, mysterious, mysterious daw. Masyadong ganun mga pips na yung tinanong mo, kumbaga sumisegue agad, ayaw nila itong sagutin. May mga afam na expert din mga pips ha, yung, yung takot na mahuli. So, dapat watch out, <laughs> watch out talaga. Dapat mga pips, maging wais din kayo dyan sa mga nakaka-chat nyo. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Katie and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?